Proverbs 19:21. Ang nakalagay doon is, "Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails." Meron akong example niya na kami, o ako personally, ay gusto ko talagang mag-abroad as a dancer. Gusto kong magtrabaho doon sa, specifically sa Japan. Kasi nga, Japan, Japan, sagot sa kahirapan. So, inaral ko yung sayaw at pumunta kami dito ng Manila, inaral ko rin at nag-audition para makapuntang abroad. So, nagtataka kami, bakit yung iba na nakakapunta na nakakabalik, nakakapunta na nakakabalik. Kami hindi talaga. Then, na-invite ako sa negosyo. At yung pagnenegosyo, hindi ko yung pinlano. Wala sa plano ko yung pagnenegosyo. So, pero naimbitahan ako. So, dito ako nag-excel ngayon. So, ibig sabihin, marami talagang plano ang Diyos, no, na hindi natin alam na ito na pala, yung purpose talaga na magpe-prevail. Katulad ngayon, halimbawa, ikaw ay nakakita o naimbitahan ng isang kaibigan mo sa isang business opportunity. Eh, hindi mo pinlano yun, hindi mo pinag-aralan yun, pero naimbitahan ka. So, hindi mo malalaman yun na yun pala ay purpose ng Diyos sa'yo kung hindi mo susubukan. So, yun lang. Maraming salamat. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.